Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
11. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Project 1. Project, itapon mo. 2. Project, wag na. 3. Project, panatilihin ito. 4. Project, gawin mo.
I. Project, Huwag mong gawin.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis 4:3.
Hebreo 10 oras 20 minuto.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 11. At huwag kayong makibahagi sa mga walang mapapakinabang na gawa ng kadiliman, kundi bagkus inyong sawatin.
Huwag kayong makikisama sa mga taong gumagawa ng mga bagay na walang ibinubungang kabutihan, mga bagay na dulot ng kadiliman. Sa halip ay ilantad niyo sila at ang kanilang mga gawa.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 17. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon.
Huwag kayong mga hangal. Unawain niyo kung ano ang kalooban ng Panginoon.
Efeso Kapitulo 5 versikulo 18. At huwag kayong magsipaglasing ng alak na kinaroroonan ng kaguluhan, kundi kayo'y manggapuspos ng Espiritu.
Huwag kayong maglalasing, sapagkat nakasisira iyan ng maayos na pamumuhay. Sa halip ay sikapin niyong mapuspos kayo ng Espiritu Santo.
Efeso Kapitulo 6 versikulo 4. At, kayong mga ama, huwag ninyong ipamungkahi sa galit ang inyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon.
Mga magulang, huwag niyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong anak dahil sa malabis niyong kahigpitan, sa halip, palakihin sila sa tuntunin at aral ng Panginoon. Aral sa mga alipin at mga Panginoon.
Efeso Kapitulo 6 versikulo 6. Hindi ang paglilingkod sa paningin, na gaya ng pagbibigay lugod sa mga tao, kundi bagkus gaya ng mga alipin ni Kristo, na ginagawa mula sa puso ang kalooban ng Diyos.
May nakakikita man o wala, ganyan ang gawin niyo, hindi upang magbigay lugod sa mga tao kundi dahil sa kayo'y lingkod ni Kristo, at kusang loob na gumaganap ng kalooban ng Diyos.
Efeso Kapitulo 6 versikulo 7. Maglingkod na may mabuting kalooban, na gaya ng sa Panginoon, at hindi sa mga tao.
Maglingkod kayo ng may mabuting kalooban na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao lamang.
Efeso Kapitulo 6 versikulo 9.
At kayong mga Panginoon, gayon din ang inyong gawin sa kanila, at iwan niyo ang mga pagbabala, yamang napag-aalaman na ang Panginoon nila at niyo ay nasa langit, at sa Kanya'y walang itinatanging tao.
Mga Panginoon, maging mabuti kayo sa inyong mga alipin, at huwag silang pagbantaan, sapagkat alam ninyong kayo'y parehong alipin ng iisang Panginoon na nasa langit at walang itinatangi. Ang baluting kaloob ng Diyos.
Filipos Kapitulo 2 versikulo 3.
Na huwag ninyong gawin ang anuman sa pamamagitan ng pagkakampi-kampi o sa pamamagitan ng pagpapalalo, kundi sa kababaan ng pag-iisip, na ipalagay ng bawat isa ang iba na lalong mabuti kaysa kanyang sarili.
Huwag kayong gagawa ng anumang bagay dahil lamang sa hangad ninyong matanyag, bagkus magpakababa kayo at huwag ipalagay na kayo'y mabuti kaysa iba.
Filipos Kapitulo 4 versikulo 6. Huwag kayong manggabalisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos.
Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip ay hingin niyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalanging may pasasalamat.
Kolosas Kapitulo 3 versikulo 2. Ay lagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa.
Isaisip niyo ang mga bagay na panlangit, hindi ang mga bagay na panlupa.